Isang mapagpalang araw, mga kaparehas, ang inyo pong nakikita na yan ay ang pamahalaang barangay ng Barangay Buliran, San Miguel, Bulacan, na kung saan ay napakagandang barangay. Maliwalas, malinis, maliwanag na barangay dito po sa Barangay Buliran, San Miguel, Bulacan, sa pangunguna ng ating butihin at tinagalang na punong barangay, si Kapitan Joseph Pascual, ang naglilingkod, nagsiservisyo, nagmamalasakit dito po sa Barangay Buliran, San Miguel, Bulacan, mga kaparehas. Ayan po ang nasasakupan ng ating magandang ah, barangay hall dito po sa Barangay Buliran, at isang pagbati din po sa lahat ng aming mga followers, sa aming subscriber dito po sa Barangay Buliran, San Miguel, Bulacan. Ingat-ingat po tayo mga kapalagi, mga kaparehas. God bless us all. Mabuhay po ang Barangay Buliran, San Miguel, Bulacan. Ayan naman po, mga kaparehas, ang inyong nakikita na yan ay ang napakalinis ng mga kalsadahan. Ayan po, napakaganda mga tanawin. Sadyang